Masakit na sa bulsa ang patuloy na pagmahal ng bigas, isda at gulay. Posible pang lalong tumaas ang presyo ng mga yan dahil sa nakaamba na namang oil price hike. Nasa frontline ng balitang yan, si Shyla Francisco.
Dahil pasukan na bukas, naghahanda na si Mary Grace ng pambaon ng kanyang anak. Akala niya sa school supplies lang siya mapapagastos. Pero kahit sa baon pala, mapapasubo si Mary Grace. Dito kasi sa Murphy Market sa Quezon City at sa ibang palengke sa Metro Manila, hanggang singkwenta pesos ang itinaas ng presyo ng gulay, lalo na yung mga galing norte. Ang sili, limandaang piso na per kilo mula sa dating two hundred hanggang three hundred pesos. Higit kumulang dalawandaang piso naman ang presyo ngayon ng kamatis, carrots at Baguio beans.
Hindi ko gusto i-suffer yung health ng anak ko. So as much as possible, sa mga bagay na lang po na hindi siya immediate, kung hindi siya masyadong nangangailangan ng masyadong budget, doon na lang po ako nagle-less. Pero sa mga pagkain, kasi at stake po dyan yung health ng anak ko, ng family ko.
Kung tutuusin, bihira lang naman yung bumibili ng kada kilo ng mga gulay sa palengke. Karaniwan, pira-piraso o tingi-tingi, depende sa lulutuin sa bahay. Pero dahil mataas ang presyo ngayon, ramdam na rin ng mga consumers yung dagdag gastos miski sa mga tingi-tingi. Tulad nitong kamatis na ito na dating sampung piso lang kada balot, ngayon twenty pesos na. Ayon sa mga tindera, bukod sa may nasirang ani, konti rin ang mga binabiyahing gulay dahil sa epekto ng bagyong Goring. Maging ang isda nga, apektado na rin daw ng bagyo. Ang galunggong, nasa three hundred pesos na rin ang presyo sa ilang palengke.
Pag bagyo po, walang huli, konti lang. Kaya konti rin ang dating, kaya mahal ang hango.
Wala pang inilalabas na halaga ng pinsala ang Department of Agriculture dahil sa bagyong Goring. Pero minomonitor na raw nito ang dahilan ng mga taas presyo. Todo pahirap din ngayon sa mga mamimili ang mahal na presyo ng bigas. Sa pwestong ito sa Q C, halos sixty pesos na ang pinakamurang bigas na binebenta nila. Ganyan na rin ang presyuhan sa ilang palengke sa Maynila. Pinakamahal dito ang dinorado na sixty-two pesos na ang kada kilo mula sa fifty-six pesos noong nakaraang buwan. Ang pinakamurang well-milled rice nasa singkwenta pesos na.
Paano na yung wala? Walang mga trabaho. Yun ang nakaka-concern lang sa atin. Kasi usually kapag ka bumibili ko, nilalabas ko na yung pera ko, kinikilo pa lang. Tapos sabi sa akin, ma'am, kulang po ang bayad nyo. Ha? Bakit? sixty-two na po ngayon.
Wala pang pahayag dito ang D A, pero una na nitong sinabi na posibleng bumaba ang presyo ng bigas sa katapusan ng Setyembre. Pero dahil malayo-layo pa yan, di nawawala ang bantang masundan pa ang taas presyo sa pagkain, lalo na mga binabiyaheng produkto. Lalo't magtataas na naman ang singil ang mga kumpanya ng langis bukas. seventy centavos kada litro sa diesel, thirty centavos sa gasolina at eighty centavos naman sa kerosene.
Pag dumating sa Divisoria, galing sa Iba-iba, ilang tao na yan, bago makarating sa amin, tataas ang tataas na yan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.